Mga kaibigan, tumahimik. Kung hindi, masisira ang sorpresa. Sorpresa! Ben, gusto naming batiin ka ng maligayang kaarawan.
Wow! Hindi ko talaga inasahan ito. Maraming salamat. Emma, bakit mo kailangan ng aking sombrero?
Para mapabilis ito.
Isa para sa'yo, Funny. Tingnan mo kung gaano karaming cake ang dinala namin para sa'yo.
Ah! Hawakan mo ako! Ay, hindi!
Paano mo nasira ang bakasyon ko ng ganyan? Well, magkakaroon lamang sila ng pagkakataong makabawi sa hamon. Anong nangyayari dito? Ang mahalaga ay narito tayong lahat.
Tama ka. Sa tingin ko kaya natin ito.
Gawin ito ng magkasama. Sa unang round, kailangan mong magluto ng masarap na pasta para sa akin. Sana hindi mo ako mabigo. Pasta? Wala akong ideya paano magluto ng spaghetti. Aba, bakit hindi ito bumubukas? Ah, paano ko gagawin ito? Hindi naman mahirap, Ingot. Tingnan mo ito. Ganito lang ito buksan. Oh, sige. Sus Mariosep. Ngayon, lahat ng spaghetti ay nasa sahig. Pero hindi bale, aayusin ko ito agad. Oh, anong klaseng baguhan? Kaya kong buksan ito gamit ang sariling kamay ko. At ngayon, kailangan mong tratuhin ang spaghetti na may pagmamahal. Sa ganitong paraan lamang ito magiging masarap na pagkain. Sumasang-ayon ako, pero bawat isa ay may sariling paraan ng pagluluto ng noodles. Well, oras na para magluto ng keso. Hindi dapat kalimutan ang kaligtasan, tama. Kaya, ang mukha ay dapat matakpan at ngayon, keso. Kuhain mo ito. Oh, kawawang keso! Sino ang bumaril sa kanya ng baril? Oh, hindi. Nakakatakot yun. Talaga? Ganito ko ito tunawin. At ganito ito nagiging pinakamasarap. Ngayon, pwede mo nang ilagay ang spaghetti dito at ihalo lang. Pwede din ako gumamit ng keso. Pero sapat na sa akin na ihilod ito sa spaghetti. Tama ba? Ganun lang. Ah! Sang-ayon ako kay Emma dito, kailangan mong gadgarin ang keso ng maingat. Gumagamit ako ng espesyal na bag para dito. Ganito lang. Wow, Lola, nakakamanghayan. Naku, parang nasusunog na. Siguradong hindi magugustuhan ni Ben yan. Kailangan natin mag-isip agad ng solusyon. Tama, marmalade, bulate, at strawberry syrup ang bagay.
Ngayon, makukuha ko na ang ganitong klase ng pasta.
Seguralding my sons to Ben.
Hindi ko nga.
Walang pwedeng simulan. Siguro ang kandidato mula sa gitna ang magiging tamang pagpili. Noong una, mas masarap ang kinakain ko. Medyo nadismaya ako dito. Subukan natin ito mula sa malaking keso. Wow, nakakagulat at astig. Ibang usapan yon. Pero bakit napakakaunti?
Oh, ang daming keso. Ang bigat nito.
Iyon na ba lahat? Akala ko may mas marami pang keso doon.
Ayos lang yan. Aba, ano ang...
Ano to? Kaya pala original! Kasi hindi talaga maganda tingnan, pero... Mga marmalade worm ba yon? Ang ganda. Yehey! Emma, congratulations! Ang parsnip mo ang naging pinakamasarap. Gustong-gusto ko ang marmalade.
Hurra! Alam kong magugustuhan niya ito dahil ako.
Mahilig din ako sa marmalade worms.
Sa round na ito, gusto ko ng masarap na ice cream. Kaya ihanda mo ito para sa akin. Paano gumawa ng sorbetes? Ay, nako. Kailangan nating gumawa ng isang bagay ng mabilis. Sana'y makatulong ang video sa TikTok sa akin. Siguro? Oh, mukhang maganda yon.
At napakakakaiba. Oh, narito ang Kinder Egg.
Napakasimple pero napaka-interesante.
Interesante!
Tingnan mo! Ang ganda ng kotse!
Nahuli sa loob. Alam kong sigurado na ang apo ko ay mahilig sa hinog na mga presa. Hindi ko malilimutan ang pagmamahal niya para sa...
Para sa mga blueberries.
Ah, kaya ngayon gagawa ako ng perpektong ice cream na ito.
Talaga? Pagsasamahin nila ang lasa.
Mga lasa ng lahat ng paborito niyang prutas at berries. Para sa ice cream.
Sumigaw. Siyempre, gagamitin ko to.
Pinakamasarap na gatas, paborito ko sa totoo lang.
Oh, yay! Nakuha ko. Lola? Sandali! Ang kotse ko ay nasa loob. Sandali! Kunin ko muna ito mula doon.
Oh, sandali!
Pakinggan mo ako!
Lola, ang ganda mo ngayon. Ayos, i-freeze ko ang mga paborito ko. Mga paborito? Oo nga. Wala talagang naririnig si Lola. Pero naisipan kong gumawa ng ice cream na hugis tren. Ang astig, di ba? Napaka-original. Maglalagay ako ng kaunting nitrogen sa bawat sasakyan, tapos ilalagay ko na ang ice cream mismo. Ganito lang! Tignan mo yan, ang ganda! Siyempre, bawat karton ay kailangan pang dekorasyonan.
Kaya, lalagyan natin ng sprinkles. Tingnan mo yan, napakaliwanag.
At magdadagdag ako ng maliliit na dinosaur na figurines. Wow, astig, diba?
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Magbigay daan, darating na ang tren ng kaligayahan. Grabe astig niyan. Nako, hindi ko sana ginamit ang kotse ng matagal! Kailangan ko agad gawing refrigerator ang Kinder na ito para hindi mamatay. Ah, well, magiging napakabilis nito sa tingin ko. Panahon na para magyelo. Lola, hindi ka makararating doon, alam mo, sa tamang oras. Ako tutulungan kita.
Tara na. Gaano pa katagal maghihintay? Sa tingin ko ito ay...
Tapos na... Lola, narito ang iyong ice cream. Maaari ka nang bumalik sa mesa. Salamat, anak. Sa tingin ko talagang magugustuhan ni Ben ang ice cream na ito. Tingnan mo ito. Napakaganda.
Okay, nandito na tayo, Ben.
Wow. Well, sa pagkakataong ito muli, napaka-appetizing ng mga kandidato. Siguro magsisimula ako sa isang ito, promising na Kinder. Ang galing, napakasarap. Hindi ko alam na ang Kinder Eggs ay gumagawa ng masarap na ice cream. Pero alin ang pipiliin mo? Hayaan na lang ito. Ang sarap! Hindi ko alam na marunong magluto ang lola ko ng ice cream. Ang sarap. Wow.
Napakasarap. Ah, ano ito?
Wow, kotse! Ang galing, Lola! Nakaisip ka ng ice cream na may sorpresa! Ang galing! Ano yon? Oh, hindi pa ako nakakita ng ganitong ice cream. So, Chonali.
Galit na galit siya.
Hindi ko man lang inisip na ito ang mananalo. Oh, iba, ibang mga lasa. Tingnan mo yan. Oh, Chef Betty, nagulat ako. Ito talaga ang pinakamahusay na sorbetes sa buhay ko. Hindi ko man lang ito pinagdudahan. Ako ang mananalo sa round na ito. Mag-aral habang ako'y buhay. Sa pagkakataong ito, gusto kong gumawa ka ng lollipop para sa akin. Umaasa ako na magtatagumpay ka.
Isang lollipop? Sa tingin ko kakayanin ko ang gawaing ito.
I those will be eyeing hackbeat last year.
Handa akong magtrabaho ng doble para sa pagkakataon kong ito.
Wow, dalawa ay sapat na para makapagluto ako. Gagawa ako ng lollipop kung saan ang base ay strawberry jam. Sa pamamagitan nga pala, ako mismo ang gumawa nito. Dapat itong ilagay sa kaldero, pagkatapos ay haluin kasama ang asukal at tubig. Ganito ginagawa ang mga lollipop. Kaya ko ang mga simpleng gawain na ito. Mats, wala akong kahit anong jam. Pero sino ang nangangailangan nito kung meron kang masarap at makulay na marmalades? Sa kanila, makakakuha ako hindi lang masarap, kundi napakamakulay na lollipop. Ang natitirang gawin ay hintayin ang maskara na ito na tumigas. Ha, sige, ang galing ko talaga. Ilalagay ko ang nagresultang halo ng jam sa mansanas na ito. Ang cute talaga. At pagkatapos ay ilagay lang ang caramel sa paligid nito. Ilagay mo lang ito sa plato at hintayin matuyo. Mahirap itong hipan. Halos handa na ang halo para sa lollipop. Ang natitirang gawin ay ibuhos ito sa mga hulmahan at hintayin hanggang sa tumigas. Pagkatapos ay magkakaroon ako ng maraming maliliit na lollipop. Ang cute nito. Ay, tingnan mo yon. Sobrang adorable nila. Sa tingin ko, pinakamagugustuhan ni Ben ang akin. At oras na para magdesisyon kung sino ang panalo. Ang hirap pumili. Sa tingin ko, sisimulan ko sa berdeng bagay na ito sa baso. Parang salamin ang lasa. Ah, ano ito? Ah, ikaw na ang kasunod. Mukhang kamangha-mangha ito. At pwede mo ring paglaruan. Ang galing! Oh, hindi. Saan sila napunta? Ah, oo, hindi pala magandang ideya yon. O sige, ang natitirang kandidato na lang ay si Grandma. Sana naman hindi mo ako biguin. Wow, ang sarap. Ang lollipop na ito ay hindi lamang sobrang sarap, kundi napakalambot din. Oh, ito ay mansanas. Lola, ito ay isang napakahusay na ideya. Ha, nanalo ako! Nako, hindi pa ako komportable malaman ito, pero natutuwa ako na nagustuhan mo ito. Mag-subscribe sa Multi-Do Challenge dahil dito makakahanap ka ng mga pinaka-cool na video na may pinaka-nakakatawang mga karakter at laging magpapasaya sa'yo. Kita-kits!